Good morning, good morning. Anong iniingay mo dyan? Nagising ako ng alas kwatro. Yung isang kasama ko, oh, kahol ng kahol. Tapos, nanguha ako ng bayabas, mga Mars. <clears throat> Marami na akong nakuha. Nanungkit ako kasi pagising ko, ang daming bunga. Yes! Meron na naman tayong kakainin. Yan guys, oh. Yan. Ang dami na nating nakuha ang bayabas. Yes. Ayan. Ah. Nanguha na naman tayo. Meron pa eh. Marami pa siyang bunga. Pero yung iba hindi ko makuha. Nahirapan akong manungkit. Tama na siguro tong ating ano. Oh, nahirapan ako manungkit. Hot water. Konting push na lang yung aking nililinis. Ay, init. Aga pa mainit na. I-electric fan tayo. Ay, alam nyo ba, iba na yung ano, parang pagising ko sa umaga, pagod na pagod. Pero hindi tayo pwedeng hindi kumilos. Kasi walang gagawa ng mga gagawin ko, guys. Mag-ano pala ako ngayon. Kailangan ko man-, manahi na ngayon. Kailangan na yung gawa ko sa fourteen. So, maghatbat lang ako. Ang dami ko nakuhang ano. Ang dami ko nakuhang bayabas. Ayan na.
May biyaya na aga pa. Ay. Kain tayo mga Mars. Nakabili ako ng ano, ayan o. Ah, gelatin siya na may mangga. Ito lang yung inalmusal ko guys. Masarap. Binili ko sa ano, kasama ko sa Zumba. Galing ako ng Zumba. Hindi kaya masira to. Wala akong ref ga. Mm, sarap. Gusto ko magtimpla ng kape. Ilagay ko ito ba? Magtitimpla tayo ng kape guys. Wala pa na akong kape mga Mari. Dito ko muna kayo ilagay. Wala akong ano, wala tayong kape ba? Parang iba yung ano ng katawan ko. Para akong napapagod. Parang nabusog din naman ako. Tapos, babat, bababa na tayo guys. Ito hindi ko pa magagawa oh. Kasi, uunahin ko pa yung ano, uunahin ko yung ginagawa ko muna sa baba. Kasi hindi pa tayo tapos doon guys. Ito na lang yung ating kape mga Mars. Nakaano na siya eh. Nakadikit na siya sa ano. Nakadikit na siya sa kanyang naglalagyan. Ay! Ah! Maano na naman to. Mapait. Kasi itim na itim oh. Tingnan nyo naman oh. Itim na itim mga Mars. Ayan.
Lalagyan natin ng sugar. Baba na tayo, mga Mars. Doon ako sa baba. Kasi hindi pa tapos yung ating ginagawa. Ayan. Ayan. Buksan muna natin yung ating ilaw. Alam nyo ba mga guys, sa totoo lang, para akong pagod. Pagod na pagod ako. Gusto ko munang ano, gusto ko muna mag-relax sa aking ano. Hindi ko alam kung anong uunahin ko ng aking trabaho. Marami akong itatapon. Kaya lang, yung iba nanghihinayang ako ba? Hindi ko siya matapon. Ang dami talagang basura. Hindi ko alam kung ano yung uunahin ko. Pero itong damit ko, ito yung pangsumba ko noon. Ibukod ko na itong aking ano, para ma... Yung mga ganito ba, nanghihinayang ako itapon. Ayan. Kasi magaganda pa siya guys. So, siguro pwede natin to laban. Ayan, maganda pa siya. Bukod ko na siya. Hey guys! Ito pala yung aking ano, ito yung aking shop. Ayan. Oh. So, ito yung aking gagawin guys. Ayan. Gagawin natin yan. Ang gulo-gulo. Hindi ako makapag-concentrate ng tahi pag ganito yung aking shop. Hindi ko malaman kung paano ko aayusin kasi maliit lang yung shop natin. So, ayan. Ito yung, ayan. Ito, dalawa yung aking high speed guys. Ito tsaka ito. Kaya lang ito, hindi ko nagagamit kasi nasa loob siya. Natatambakan siya ng mga gamit. So, gusto ko siyang ilabas. Tapos ito, ito yung aayusin ko. Kaya ako bumili ng ano, kaya ako bumili ng ganito, oh. Yan.
Kasi yung mga tela na hindi ko pa nagagamit, dito ko muna siya ilagay para hindi siya magulo. Tapos, ito yung aking cutting table. Hindi ko na siya nagagamit kasi nandun din siya sa loob. So, gusto ko siyang ilabas. Ayan, ang dami kong gagawin. Tapos, meron akong istante. Ayan. Hindi ko rin nagagamit dahil puro tambak. So, ang ginawa ko, bumili ako ng mga ganito. Ayan. Meron na akong isa, dalawa, tatlo, apat, anim. <clears throat> Anim na box. So, ilalagay ko siya. Yung iba maliliit. Ito, nabili ko sa IKEA. Mura lang siya, three hundred ninety o three hundred seventy ba? Ganon. Hindi ko lang sure. Nakalimutan ko na guys. Ayan, ayan yun. Ayan sila oh. Yan yung gagamitin ko. So, yan ang liligpit ko guys. Ah, uh, nag, ano yung aking kumare, makukuha sana ako ng magliligpit. Kaya lang, yung katulong ko, katuwang ko sa pagliligpit. Kaya lang sabi nung kumare ko, uh, wag na daw, uh, siya na lang daw ang tutulong sa akin. So, eh, hindi ko pa siya matawagan. <clears throat> Siguro, aayusin ko na yung iba bago ko siya, ano, kasi nahiya naman ako. <laughs> At saka, ano, andyan pa yung anak niya, hindi pa yata nagbakasyon dun sa ate niya. So, ako muna mag-umpisahan ko lang kasi meron akong gagawin na hindi talaga ako makapag-concentrate pag ganito talaga ang aking, ano, pag ganito talaga ang kagulo yung aking shop, guys. Tapos, ang problema ko pa, <clears throat> yung aking etching. Sira pa, day. Sira pa mga langga. Mahirap talaga pag wala kang kasama na marunong sa makina. Pag may sira. Kasi, kailangan mo talaga maghanap ng, ano, ng tagagawa. Ganun, maghahagilap ka. Wala pa naman akong kilala, guys. Yan, ang dami kong tela, guys. Alam nyo ba yun? Ayan, oh. Ayan. Ito yung mga, ano, ito yung mga ilalagay ko sa aking biniling, ano, storage box. Ayan. Ang dami nito, guys. <clears throat> Gusto kong mag-concentrate sa aking hanap buhay muna kasi Mahirap. Mahirap pag wala tayong budget na pangbayad sa ating mga bills. Ayan. Tsaka yung marami siguro akong itatapon guys. Yung mga yung mga ni-repair pa noon. Noon pa ng, ng asawa ko nung nananahi pa siya, nung buhay pa siya guys. Marami siyang mga repair na hindi kinukuha. Saka ako din, ang dami kong tela. So, hindi ko malaman kung saan ko ilalagay. Siguro, ilalagay ko muna doon. Tapos, ililipat. Pag andito na lang yung aking kumare, pagpapatulong na lang ako na ilalagay ko sa mga, ano, sa mga storage box. Ito, oh, katulad nito, oh. Yung mga lace ko. Ayan, oh. Ayan. I, ano yan, pag may mga kasal, dyan ko siya nilalagay. Kasi minsan, may tahi tayo na mga wedding gown. Akin yung tela. Eh, kung same naman siya dun sa, sa lace niya, ito, ito yung ginagamit ko. Ah, kasi sayang guys. Ang dami kong mga gamit na minsan di ko na nakikita. So, gusto ko ilipat yung aking ano, yung aking cutting table. Saan ko kaya ilipat guys? Nakakaano. Ang tagal ko nang nag-ayos noon eh. Ngayon naman ulit. Di ko alam kung saan ko ilalagay itong aking estante. Yung cutting table ko. Dati kasi dito yan nakalagay eh. Nung buhay pa yung asawa ko. Dito yan nakalagay. Parang gusto ko siyang ibalik. Ayun. Tapos ito, lalagay ko sa mga, ayan no. Ayan. Lagay ko siya sa storage box. I-ayusin ko, tiklopin ko. Tapos yung mga hindi na kailangan, yun ang itatapon natin. No, yun na lang siguro. Silaw. Hello guys. Yan, to be continued yung ating ang ating video mga Mars.
Init tayo ng tubig, guys.
Ah, hindi pa ako natutulog. Alas onse. Alas onse medya na. Kaya lang, nag-ano ako. Naglinis pa ako mga, mga, mga langga. Tapos, eh, ano, binabad ko yung mga basahan kasi ang pangit.
Magwawalis ako guys. Tinutuhan ko yung ano. Ngayon ko lang nalaman. Si Mia, ang dami pala niyang ano, ang dami pala niyang ano bang tawag doon, yung bitik, yung maliliit na gumagapang. Ayun siya oh. Ayan oh. Inano ko siya, um, tinanggalan ko. Tapos naglaga ako kanina ng ano, ng bayabas. Wala na pala si Coco guys. Mga Mars. Ayan. So, magwawalis tayo. <clears throat> Para <clears throat> mawala yung ano. Ngayon ko lang napansin na ano, may ano pala si Mia. Daming bitik ba? Dapat mapainom na siya ng tatay niya ng ano, ng para sa ano, para sa bitik. Ah! Tapos, matulog na tayo mga Mars. Tapusin ko lang yung aking ano, yung aking walis. Para makapagpahinga na ako. Maya-maya may kalat, maya-maya. Grabe. Ayun, oh, naglinis ako ng aking kuko habang nanonood ako ng movie kanina. So, balik na natin. Ako lang naglilinis ng aking ano guys, ng aking ng aking kuko. Kasi natakot ako minsan magpalinis. Baka masugatan ako. Alam nyo ba nung ano, ito yung kumot na gusto ko. Oh. <laughs> Madilim yung aking kwarto. Magpapalit ako ng ating kama bukas. Para Malinis. I-lock lang natin yung pinto guys kasi alam niyo na, alam niyo na ang panahon ngayon. Mahirap mag, ay, baka ma, ano to, baka ma bagsak. Lagay ko muna dito. Bukas ko na. Bukas ko na ibaba. Ayan. Yan guys, gabi na oh. Ang ganda ng buwan oh. Sa ilalim ng puting ilaw. Sana yung aking susi. I-lock na natin yung ating ano. Ilalak ko na yung ating pinto. Tapos, asan na yung aking susi mga Mars? Kailangan kasi i-lock natin yung ating ano, yung ating gate. Kasi wala nang lalabas. I-lock na natin. Pasok na tayo guys. Hindi ko pa nagagawa yung ating biniling ano, lalagyan ng ating project. Dala ko ng tubig. Patay na natin yung ilaw. Ilawin natin yung maliit. Ganyan ang buhay natin guys. Sa gabi, kailangan i-check natin yung mga kailangan patayin. Ano? Nakapasok siya. <laughs> Diyan ka ha. Guys. Tapos maglilinis tayo ng ating mukha. Alam niyo ba guys, dati, yung aking mukha, maitim yan. Pakita ko sa inyo yung ating ano, yung ating ginagamit. Alam niyo yung dating mukha ko, maraming akong ano, yung, maitim yan guys, oh.
Lalo na nung stress na stress ako guys. Yung hindi naman ako na stress. Kaya lang yung alaga ako ng asawa ko. Araw-araw halos nasa hospital kami. Hindi na ako nakapag-ayos sa uh, sarili ko. Kasi may alaga tayong pasyente. Tapos, ang ginagawa ko guys, ito lang oh. Nakita nyo to? Yan. Ililinis ko lang yung mukha ko. Yan. Naghilamos na ako kanina. Tiyagaan nyo lang yung mukha nyo ng, ng linis guys. Yan. Tapos, ganun lang. Bukas, pag, ano, ipapakita ko sa inyo yung kung anong ginagamit kong sabon. Paiba-iba din naman ako ng sabon. Pero parang maganda yung nabili kong sabon ngayon eh. Minsan gumagamit ako nito. Pero minsan lang. Tapos, ah, mag-ano, hindi naman siya nagbabakbak sa akin. Konti lang. Tapos, ito yung pinapanglinis ko lang, oh. Maganda din siya, guys. Hindi siya, ano, hindi siya nagbabalat ito. Linisan natin pati yung ano, yung ating liig. Ayan. Tapos, patutuyuin lang natin. Meron akong binili from Thailand nung nag-Thailand ako. Ito, oh. Meron yatang ano, may tinda yata dito nun. Ito. Ayan. Tapos, lalagyan ko lang siya ganun. Ano to guys? Ah, uh, serum. Ayan. Paubos na siya. Pinapaubos ko na lang din. Tapos, lalagyan ko siya ng cream. Sa ano ko din to binili. Terno to siya sa Thailand.
Bumili ako, sabi ko, i-try ko kasi alam nyo ba, ang dami ko nang nilalagay sa ano, ang dami ko nang nilalagay sa aking mukha. Mga kahit minsan pag dinidemohan na, yung dinidemo nila na pampatanggal daw. So ako naman, bumibili. Pero wala din tay. Ganun pa rin. Hindi pa rin natanggal yung ang itim ng mukha ko. Pero ito, hindi, hindi ko alam. Pero ito, ma, parang maganda siya. Madali siyang pumuti ng mukha. Yan oh. Pag gusto nyo magpaputi ng mukha, ganun ang, ito yung gamitin nyo guys. Tapos, maglotion lang tayo. Para, eh, para mabawas-bawasan yung dry. Ayan. Kailangan natin maglotion kasi nagda-dry na yung balat natin, lalo na mga fifty plus na tayo guys. Ayan, okay. Binigay lang sa akin yung lotion guys. Tapos, pwede na tayo mahiga. Ganyan lang ang buhay natin. Hindi isa sa buhay. Kailangan natin tanggapin na ganito na ang buhay natin. Magti three years na ako guys, na walang kasama sa bu sa aking higaan. Ayan o. Oh. Malaki ng aking kama. Pero, mag-isa lang akong hihiga dyan. Good night!